Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada natin ang atin pong petsa ngayon pong November twenty-three, twenty twenty-three at November twenty-four, twenty twenty-three. Sa lahat po ng ating mga subscribers sa YouTube, sa mga followers po natin sa Facebook, at sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At bago po natin simulan ang ating sumada, gusto ko lang pong ipaalala ulit sa lahat, lalong-lalo na po sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, na ito pong mga ginagawa nating mga sumada ay mga gabay lang po ito sa atin pong mga pagtaya. Wala pa din pong nakakaalam o makakapagsabi kung ano po yung mga labas na mga bola o mga numero sa atin pong mga lugar. At ang mga ito po ay pwedeng tayaan sa umaga, sa tanghali o hapon o kaya naman po sa gabi. Depende po kung ano po yung mga oras ng bola sa atin pong mga lugar. At ang mga ito rin po ay pwede pong tayaan sa lahat ng lokasyon. Yan, dito po sa atin sa Pinas o sa ibang bansa ay pwede po. At ayan mga idol, umpisa natin. Dito tayo sa ating sumada sa petsa ngayong November twenty-three. Ayan. Uh, dito tayo sa November, yan ay eleven pa rin po tayo rito. twenty-three sa ating petsa at twenty-three pa rin sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po yung gagawin natin sa mga numero natin dito. Isisimplify muna natin sila. Dito, one plus one is two. two plus three is five. At two plus three ulit is five. Ayan, dito rin po sa bandang gitna, ganun din, i-add lang natin. two plus five is seven. At five plus five is ten. Ayan, sa bandang baba rin po, ganun din, add lang natin. seven plus ten is seventeen. Ito po ngayon yung ating unang numero. Meron po tayong labing-siyete. At yung pangalawang numero natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Yan, itong tatlong numero natin dito. Combine lang po natin sila. two plus five plus five is twelve. Yan naman po yung pangalawang numero natin. Meron po tayong dose. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. labing-siyete, dose o kaya naman po ay dose, labing-siyete. Ayan mga idol, pwede pwede na po yung mga numerong yan, mga kombinasyon natin ito. At dahil two digits po yung mga numero natin, yan, simplify muna natin sila para maisumada natin, para mas madagdagan yung mga numero natin pwedeng pagpilian. Dito po sa twelve, ayan, one plus two is three. Pasensya po na ingay ng mga motor na dumadaan dito. Ayan, dito naman po sa seventeen, one plus seven is eight.
Ayan mga idol, ito po yung isusumada natin, tres tsaka otso. At unahin po natin ang tres, kukunin muna natin yung twelve. Sumada dose, one plus two is three. Pwede rin po dyan ang thirty, sumada trenta. three plus zero is three. Pwede rin ang twenty-one, sumada twenty-one. two plus one is three. At thirty-nine, sumada thirty-nine. three plus nine is twelve. Ayan mga idol, yan po yung sumada natin sa tres. At dito naman tayo sa otso. Dito sa otso, kukunin muna natin itong seventeen. Sumada seventeen. one plus seven is eight. Pwede rin po dyan ang thirty-five, sumada thirty-five. three plus five is eight. At pwede rin yung twenty-six, sumada twenty-six. two plus six is eight. Ayan mga idol, yan po yung mga numero natin nakuha na pwede po nating pagpilian dito po sa ating sumada sa petsa ngayong November twenty-three. Meron po tayong tres, dose, trenta, twenty-one, thirty-nine, otso, seventeen, thirty-five, at twenty-six. Ayan mga idol, sa mga numero yan, rumble lang po natin, pipili lang po tayo kung ano po yung mga numero, mga nagugustuhan po nating mga kombinasyon. Ayan, pipili lang po tayo rito. At para naman po sa ating sample, kinuha natin dyan yung twenty-one, twenty-one and eight. Ayan mga idol. At sa dose, dose, twenty-six. Then trenta at seventeen. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin. Meron po tayong tatlong kombinasyon dyan. Pwedeng, at pwedeng pwede nyo rin pong matayan itong mga kombinasyon natin na pili dito, mga sample natin. Ayan, meron tayo ritong twenty-one otso, dose twenty-six, at trenta seventeen. Kung nagustuhan niyo po itong mga sample natin ito, pwedeng pwede niyo pong matayan. Pwede po kayong magdagdag o kaya naman dito sa taas kumuha. Kaya na lang pong pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po nating mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po yung ating sumada sa petsa ngayon pong November twenty-three, twenty twenty-three. At next naman natin yung ating pong advance sumada. Ayan, para naman po ito ngayong November twenty-four, twenty twenty-three. Uh, para po sa mga comment nyo po pala na hindi ko po nasasagot, pasensya na po at dahil po busy po tayo sa trabaho, nakikita ko po yung mga comments po ninyo, medyo delay na, yung iba naman ay uh, ilang oras na po yung nakalipas, kaya hindi ko po nabibigyan ng kasagutan, kaya humingi po ako ng pasensya sa inyong lahat. At uh, ayan mga idol, maraming salamat po sa pag-uunawa at ayan, ituloy po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada ngayong November twenty-four. Ayan, dito po tayo sa November, yan ay eleven pa rin tayo dito. twenty-four sa ating petsa at twenty-three sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po. Simplify muna natin yung mga numbers natin dito.
one plus one is two. two plus four is six. At two plus three is five. Ayan, dito rin po sa bandang gitna. two plus six is eight. At six plus five is eleven. Ayan mga idol, sa bandang baba rin po. Uh, eight plus eleven is nineteen. Ito po yung ating unang numero. Meron po tayong nineteen. At yung pangalawang numero naman po natin, ayan, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Ayan, ito pa rin, tatlong numero natin dyan. Combine pa rin po natin sila. two plus six plus five is thirteen. Yan naman po yung pangalawang numero natin. Meron po tayong thirteen. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na rin po natin yung matayaan. nineteen thirteen o kaya naman po thirteen nineteen. Ayan mga idol, pwedeng pwede na po yung kombinasyon natin ito. At dahil two digits, two digits din po yung mga numbers natin, kagaya po dito. Ayan, isusumada po natin muna yung mga number natin. Itong dalawang numero natin dito. Pero bago yun, eh, simplify muna natin sila dahil two digits nga po. Uh, ayan, dito sa thirteen, one plus three, yan ay four. At uh, dito sa nineteen, one plus nine is ten. Yung ten po natin, two digits din yung ten, kaya yan, lagay muna natin dito. two digits din po yung ten, kaya sisimplify din natin yan, kaya magiging one plus zero is one. Ayan, ilagay natin dito. At yan po yung isusumada natin ngayon. four tsaka one. At unahin po natin yung four. Ayan, kukunin muna natin yung thirteen. Sumada thirteen. one plus three is four. Pwede rin dyan ng forty. Sumada forty. four plus zero is four. Pwede rin ang thirty-one. Sumada thirty-one. three plus one is four. At pwede rin ang twenty-two. Sumada twenty-two. two plus two is four. Ayan mga idol, yun po yung ating sumada sa four. At uh, dito naman po tayo sa one. Dito sa one, kunin muna natin itong ten. Sumada diyes, one plus zero is one. At itong nineteen, sumada nineteen. one plus nine is ten. Pwede rin po dito ang thirty-seven. Sumada thirty-seven. three plus seven is ten. At pwede rin po ang twenty-eight. Sumada twenty-eight. two plus eight is ten. Ayan mga idol, yan naman po yung mga numero nating nakuha. At pwede po nating pagpilian dito po sa ating sumada sa petsa ngayon pong November twenty-four. Ayan mga idol, mayroon po tayo rito four, thirteen, forty, thirty-one, twenty-two, uh, one, ten, nineteen, thirty-seven at twenty-eight.
Sa mga numero po natin yan, dyan lang po tayo pipili o kukuha kung ano po yung mga nagugustuhan po natin, mga personada po nating mga numero para po sa atin pong mga pagtaya. Ayan, rumble lang po natin yung mga numbers natin dito. At doon naman po sa ating sample, kinuha natin dyan ng nineteen, nineteen and thirty-one. Then ten, twenty-two. At twenty-eight, twenty-eight, thirteen. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample natin, mga kombinasyon po natin nakuha. Dito po tayo sa ating pong sumada sa petsa ngayon pong November twenty-four. Ayan, meron tayong nineteen thirty-one, ten twenty-two at twenty-eight thirteen. Pwede, pwede po natin matayan itong mga sample natin yan kung nagustuhan po natin sila. Pwede tayong magdagdag o kaya naman dito sa taas na kumuha. Ayan, rumble lang po natin sila. Pili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po yung ating sumada sa petsa ngayon pong November twenty-three at November twenty-four, twenty twenty-three. Maraming maraming salamat po.